May libreng sakay sa M R T three sa Lunes para sa mga elementary hanggang senior high school students. Handog ito ng Council for the Welfare of Children at ng Department of Transportation ngayong National Children's Month twenty twenty-three. Magtatagal ang libreng sakay mula alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga at alas singko hanggang alas siyete ng gabi. Mayroon ding Makabata Helpline thirteen eighty-three na inilunsad noong ika-dalawampu't tatlo ng Oktubre kung saan lahat ng suliraning pangkabataan ay maaaring itawag. Sa ngayon, nasa two hundred twenty-six na kaso na ang isinampa ng Council na karamihan ay may kaugnay sa sexual, physical at psychological abuse.
Uh, ang mga bata po ay napaka-importante, sila po ay may sariling personalidad, may mga karapatan po, hindi po sila extension ng katauhan ng mga magulang po. So mahalin po natin ang ating mga anak at uh, lagi po natin silang gabayan at of course, uh, eventually po, sabay-sabay po tayo magsabing pagbata, tayo po dapat ang bahala.